For this video, magluluto tayo ng pan Bisaya gamit ang DIY na oven. After usa ka adlaw biyahe sa dagat, sa sobrang pagod natin sa pagtitimon, plano tayo ngayon magluto ng pan Bisaya kasi medyo malayong biyahe natin from GenSan to Cebu. Karon nagugutom natin yung katrabaho natin is kaya lutuan natin ng pan Bisaya pang snack natin sa every duty natin. May snack na sa bridge para hindi maburyong yung mga natin, mga opisyal during sa voyage kasi medyo malayo yung voyage natin. GenSan to Cebu, mga araw, 4 na araw ang biyahe natin. Kaya nga ngayong magandang panahon, as a lookout sa Timonil, as the same time big <laughs> big boy, mabahaba yung ano natin eh, mabahaba yung biyahe, kaya kailangan talagang officer watch na matatag. Ito, magsimula natin sa pagbibake ng pan Bisaya. Mag-ayos muna tayo ng dahon para lagyan ng yun ang pinakailalim. Lagyan ng mga rekados saka harina. Inayos ko muna para malinis yung lalagyan. Is this time tawag no? Paalis na kami dito. Naglalayag na kami dito din. Yan, ready ko na yung mga rekados din. Asukal, Bear Brand na gatas. Yes. Saka niyog nga di ka good na. Hinalo-halo ko lang, mikos-mikos natin para lalong masarap yung luto natin. Yan, hinalo ko na para lalabas yung katas. Idiniin ko para lalabas yung katas talaga. At iniikot-ikot ko para yung sarap dama hanggang lalamunan. At yan, inahalo ko na yung harina. Pinapaikot-ikot ko yung kutsara.
Hinalo ko na yung yeast. Mikos-mikos lang dyan. Mikos-mikos gamit ng kutsara. After mga 3 minutes sa paghalo, halo ng semento. <laughs> Yan, dandahan natin para masarap. Sobrang sarap. Haluin natin hanggang mawala na yung tubig at maging malagkit na yung tinapay natin. Ano ba itong tinapay? Parang may malagkit pa. <laughs> Halo lang ng halo. Yan. Nagsimula na ako ng mag-apoy. Kasi kailangan natin ng mainit ng ano. Ang ginamit kong oven nito is DIY lang. Ginawa namin to sa dito lang sa barko at kaya cutting-cutting lang kami sa kapitan namin na mga sobrang yero tsaka lagay ng gasolina yan eh. Tapos hinati-hati, tapos nilinis. Yan, nakagawa kami ng DIY oven. Yan. Inapuyan na namin ng lakas para mabilis maluto yung tinapay. Waiting mga 30 minutes, malapit na yung maluto, mga 30 minutes lang hintayin natin. Takam na takam na sila sa paghintay sa tinapay natin. Yung ano natin, mga kabady. Takam na takam na sila sa paghintay na malapit na maluto yung mga buddy natin na nag-ready na sila ng mga baunan. Sa kakain sila sa labas. Yan, malapit na yung maluto yung ano natin. Pan Bisaya. Almost 20 minutes na sa pagluluto. 10 minutes to go. Matitikman natin yung masarap na tinapay. Yan. Yan, nilagyan na natin ng apoy sa lalim. At tiningnan natin yung tinapay kung malapit maluto na bang. Yan, medyo ano na siya, medyo chocolate na siyang kulay. Tsaka lumubo na yung mga tinapay natin. Yan. Yan, sobrang init yan. Mga 200 degrees. 150 to 200 degrees Celsius ang init niyan. Para mabilis maluto yan. Yung mga panggatong namin ay sobrang mga kahoy dito sa barko. Yan, nilabas ko na yung kalahati kasi mainit sa gitna. Para yung dulo naman yung maluto. Yan, nag-gloves tayo niyan kasi ano, para hindi yung mapaso yung ano natin. Lady fingers. Yan. Elias boy yan boy.
Elias King. Yan, luto na. Kain na tayo sa ating pan Bisaya nga tinapay. For only 20, 29 pesos only.